Okay, so guys, nagsusulat ngayon si Jared ng pangalan niya ito guys, so.
Ginaguide ko lang kasi may likot yung kamay niya eh.
Hmm.
Hmm, sige na. Hmm.
At pa, bakit, bakit ang hahaba yung pangalan namin kapag mga mamayaman katulad ni Henry Sy? O, o, di ba mayaman siya? O may, may-ari ng S M?
Oh. Hmm.
Eh, eh, pero kapag mga mahirap, ang hahaba.
Yun, dami mong alam. Ang dali na, Jared. Pag mahihirap, pahabaan ng pangalan. Ganun. Pag mayayaman, paiksian. Ano ba pangalan mo?
Joan Christoph B. Alvarado.
Ito, ito, ito. Si Jabin.
Jabin Carlos B.
Enough na, nagtijabi nagsulat.
Alvarado.
Tapos ito.
Jared Christian B. Alvarado.
Hmm. Sa pagsulat pa lang ng pangalan, guys, naubos na yung yaman sa labas. Hindi na kami natirhan.
Alangan, alangan kapag mayaman tayo ang pangalan ko, John Chris B. Alvarado.
Hmm. Hmm. Dali na, Jared. Maganda rin tong ano na to, materials.
eleven thirty is here.
Learning materials. Laminated siya, oh. Hindi rin siya maaksayak sa papel pag nagpa-practice magsulat ng pangalan. Lalo na sa mga batang ganito, makukulit. You're done, Jared?
Blue to blue, blue to blue, blue to blue, blue to blue,
Mm, letter D, nasa letter D ka na. Mm, blue to blue.
So,
Because you're in grade four now. No more red, blue, red, blue. Only blue to blue, right?
red to red,
No red to red, blue to blue. Letter O.
to now blue.
Ah, finish na si Jared ah. Next. Mga ano to, mga Shopee. <laughs> Nakikita lang sa Shopee. Pati ito, yung ginagamit namin sa pang-trace ng alphabet. Jabin, you're done?
Yes.
You're done, ang dami pang space.
Ang dami pa oh.
Enough na solar.
Hmm.
Enough na solar. Daming solar.
One minute, one minute lunch.
No. Si Jabin hindi pa tapos.
Dali, letter O.
Letter O, tapos na.
Very good si Jared. Ang clap your hands nga, very good.
Palakpakan ng pulubi guys.
Very good.
Hmm. Jabin, make it pa. Sa akin na nga.
Play your
Akin na, akin na, Johan.
Yes po.
Play
Hmm, yan oh. Yan yung maraming ano, alam sa buhay.
Apple
Lagi siyang may kasabihan tuwing araw-araw.
No. Enough now, right?
Tapusin mo na yan para kakain na tayo.
Stand up.
Hmm, later. Make it fast. Finish it.
Wala na nga tayong itlog eh. Wala na nga tayong itlog eh.
Wala ka ng itlog?
Inubos ko. Isa, isa, la, isa na lang yun nung,
Let's go to barber.
Pika P
nung kagabi, niluto ko.
Anong itlog?
Ka, kagabi.
Pika Coke
Ewan ko, Johan. Kami may itlog pa kami. Ikaw wala ka namang itlog?
Ha?
Wala ka ng itlog?
Pika
Itlog na pagkain.
Ah.
Hindi itlog na ano.
<laughs> Sabi mo kasi wala ka ng itlog eh.
Let's go to barber.
Wala, wala na nga tayong itlog.
Let's go to barber.
Bumili kang itlog muna sa grocery. Kunin mo yung wallet ko.
Pika
Bilisan mo na, Jab. Tapos na si Jabin, ikaw hindi pa.
No, I can't. No, I can't.
Hmm. Bumili ka lang ano, limang piraso.
P
Play your toys.
Lutuin mo yung ano, ulam. Hmm.
Play your toys.
Bilisan mo lang, Johan, huwag ka na bumiling chichirya.
Yes po.
Abila mo si Jabin, recess nila, tsaka si Jared.
Yes po.
Tapos ka na ba? You're done?
Here, stand up.
Menon.
Hindi pa, oh. Meron pang natitira, oh. Itong pangalan niya.
Stand up, please.
Hmm.
Stand up.
Medyo okay-okay na siya magsulat gamit ang ballpen.
Wonder.
Dito, wag ka magsulat sa lamesa, Jo. Jab. Dito pa. Tapusin mo yan, bilisan mo.
Go to barber.
Hmm, bilisan mo na. Ito naman ang aking kinder.
Two.
Nagtitrace pa lang ng pangalan.
Pita.